Magandang hapon po, Ma'am Christy.
Opo. Magandang hapon po.
Ang kapatid po ninyo, sabi niyo, pedicab driver at kayo ay humihingi ng hustisya dahil sa kanyang pagkamatay?
Opo. Opo.
Paano po ba siya namatay at kailan?
No, namatay po siya ay ngayong 23 ng March po. Tumawag lang po sa akin yung kapatid ko at sabi ay may nangyari daw po sa kapatid ko. Pagdating po namin doon sa pinangyarihan, wala na po yung kapatid ko.
Paano wala na? Patay na siya.
Hindi po, wala na. Dinala na po ng mga rescuer at pulis doon po sa ospital.
Ano ikinamatay? O
Ang sabi po ay binaril po at dahil po kaya daw po binaril ang kapatid ko ay sasaksakin daw po yung pulis. Pero nung makita ko po yung bangkay ng kapatid ko, may black eye po dito, basag ang nguso, tapos may tama po dito ng baril, tapos may saksak pa po sa likod. Paano pong manlalaban yung kapatid ko? Dalawa po sila. Ang liit-liit ng kapatid ko, dalawa sila.
sinong dalawa? Sinong dalawa?
Si Alvin Hanaban po at saka si yung pulis po, si Gilbert Javier Ortega.
Meron tayo ritong police report, ano?
Opo.
Certification, facts of the case. Okay.
Opo. Pero hindi po yan sa amin kasi po nagbablatter po ako dun sa pulis kasi po gusto kong nung time na rin na yun ay nakakulong dapat po yung pulis kasi sabi dahil napatay niya po yung kapatid ko. Pero hindi po nila ikinulong.
Okay.
Tapos sabi po diyan may tama daw po yung pulis. Nasa ospital daw po ng Ragay, pati daw po yung Hanaban. Pero hindi po nila ipinapakita po sa amin.
Sino ang hindi pinapakita sa inyo? Yung police?
Opo, at saka po yung Hanaban po. Ang akin lang po, sir, patay po yung kapatid ko.
Okay.
Bakit po hindi pwedeng ikulong yung pulis? Kahit po ba pag nakapatay po ba ang pulis, hindi pwedeng ikulong. Pero pag sibilyan po ang nakapatay, kulong agad. Yung totoong nangyari lang po dapat at saka yung hustisya po para sa kapatid ko. Dahil pedicab driver lang po yan. Lahat po ng pumupunta sa amin na mga suki niyan, na mga senior citizen, ang sabi sa akin, ipaglaban mo si Idol dahil mas kilala po ang kapatid ko na Idol sa Gallego. Dahil ang sabi ng mga pedicab driver, kahit minsan inaagawan nila ng pasahero yung kapatid ko, hindi nagagalit, nakangiti pa sa kanila. Tapos yung ibang pasahero na senior citizen, kahit gaano katagal sila nga nagpapaintay kay Idol, iniintay sila. Tapos tatanungin nila, magkano ang bayad, Tutoy? Ay, kayo na po ang bahala. Tapos sabi nila, bakit daw ginanon si Idol, kawawa naman. Wala pong masamang record yung kapatid ko. Kahit magtanong po kayo, walang masamang record ang kapatid ko. Puro kabutihan po ang naririnig ko sa kapatid ko simula nung namatay. Kaya naiiyak po ako at nagagalit sa ginawa sa kapatid ko. Hindi po na matanggap ng pamilya namin ang ginawa nila. Dahil simulat sapul na nawalan kami ng magulang, nagsikap kami para mabuhay ng tama. Wala kaming inabusong tao, pero bakit kami ay inabuso nila?
Wala po talaga. Kaya hindi ko po kailangan ng pera. Ang kailangan ko po ay hustisya para sa kapatid ko.
Magandang hapon po, no, Colonel, ano? Ano na po status ng kaso po natin? Considering na police involved shooting po ito.
Sa ngayon po ay may directive po ang ating regional director na imbestigahan yung ating police para malinawan po kung ano talaga yung nangyari base doon sa claim din po ng ating complainant. Sa ngayon po, ongoing po yung investigation.
Para hong kine-claim dito, eh, si Police Corporal po, he was able to chance upon an altercation. May pag-aaway o kaguluhan na nangyayari po, ano? Kami po ay nagtataka, Colonel, bakit meron na kaagad police doon, di ba? Doon sa insidente. So, maliwanag po na si Police Corporal po, Javier, eh, he was able to chance upon yung altercation po yon. May nag-aaway po.
Accordingly, Santapan, madaanan niya itong commotion.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Major, magandang hapon po. Ano po ang findings nyo so far?
With regards po, sir, sa investigation ng investigator natin, ayun nga po, sir, habang padaan sa doon, sir, andun man yung naging suspect natin na si Dante po, eh, may hawak po siyang balisong, may hawak po siya, sir, balisong, and nagkaroon po ng konting commotion, nasita niya, nasita doon. Nagpakilala siyang pulis.
Sinita po. Mm-hmm.
Opo, nagpakilala po siyang pulis. And sinabi din nung andon, ng mga andon po na pulis yan. Subalit po, imbis na magano siya, eh, nagalit pa rin yung suspect. Wala daw pulis-pulis sa kanya. At sinugod na po siya ng saksak.
Ang sinasabi po ninyong suspect, eh, ito yung pong namatay.
Opo, sir, opo, opo, sir.
Okay. Tapos, maliwanag po sa inyo na meron pong komosyon, may nakikipag-away po itong namatay. Ano po?
Opo, sir, opo, opo.
Sino po ang kaaway niya? Meron po tayong pangalan na?
Meron po, sir, kami, sir, dalawa sila yung naging ano doon, naging victim. Eh, si Alvin po, Alvin.
Okay.
Alvin Habana.
Ano ibig sabihin yung dalawang victim po? Dalawa po yung nabaril ng ating pulis? Ganun po ba yon ni Corporal?
Hindi po. Eh, yun po si Alvin po, yun po ang may tama ng sugat at saksak sa kamay. Yun po ang nagipag-anuhan duman sa suspect natin si Dante po.
So, ang nakasaksak kay Alvin ay itong nasawi na si Dante Valderrama.
Ito pong Alvin. Opo, sir. Nasugatan po, sir, sa kamay itong Alvin.
Okay. Meron pa ho bang ibang involved?
Wala na po, sir. Dalawa lang po ang naging, actually dalawa lang ang naging victim natin. Victim doon si Alvin Habana and yung police po natin, si Police Corporal Gilbert Javier po.
Biktima rin po ba si Police Corporal Gilbert Javier? Bakit po natin nasabing biktima po si Police Corporal?
Kasi sir, sinugod siya, sir, ng saksak.
At natumba siya, kung hindi nga siya nakaano doon, baka siya po ang patay po ngayon, sir.
So nung nag-aaway itong Alvin at Dante, nandoon si Police Corporal Gilbert na he was able to chance upon. Now, napadaan siya, inaawat po niya. So,
Opo, sir. Actually, sir, nakamotor yung ano natin, yung pulis nakamotor. Siya ang nabalingan ng suspect natin na si Dante. Siya ang sinugod, natumba siya sa motor at siya na po ang sinugod.
ayun. Imbis na awatin niya o patigilin niya sa pag-aaway itong dalawa, siya ang sinugod nitong Dante Valderrama.
Opo, sir. Opo, sir. At ang sabi, pulis ka pala. Itong sa'yo. Then sinugod na po siya, sir.
Meron na ho ba tayong nakuhang witness na magpapatunay na nung inaawat ni Police Corporal itong dalawang nag-aaway, si Alvin at si Dante, eh siya naman ang binalingan?
Meron na po, sir. Actually po, sir, meron doon tatlong witness and isa din itong, isa pang din magiging witness pa din, itong isang victim natin. Kaya bale po, sir, apat.
So nakapag-issue na po sila ng statement?
Andun, sir, actually, sir, andun sila sa station na ano po, nakuha na po sila ng mga statement po.
Okay. So ongoing po ang investigasyon natin dito.
Ayaw po, sir, opo, sir. Ongoing po, sir.
Si Police Corporal Gilbert Javier, nasaan na po siya ngayon?
Andun po, sir, sa station po, sir. Andun po sa station.
Dapat disarmahan po siya, no? Kasi police involved shooting po ito eh, no? Of course, kine-claim niya self-defense po.
Opo, sir, opo, opo.
In fact, sabi ninyo, nasugatan po ito si Police Corporal?
Opo, sir, yun po na claim niya. Opo, sir, opo. Actually, sir, may ano lang, parang hindi man totally, ano, saka sa tiyan po na napunit yung damit niya and yung parang hiwa po baga na ano, dito sa may tiyan niya.
Hindi po sugat sa kadahilanan ng pagsaksak na ginawa ni Dante Valderrama. Yun po maliwanag.
Opo, sir, actually, sir, nakaiwas siya kasi umatras siya and nakahiga din pa nga siya po. Base din sa mga statement ng mga witness and sinasalag niya yun ng paa niya. Kaya siguro po pagdating doon sa point na wala nang choice, yun po lang nangyari.
Alam niyo po ba nung binaril niya si Dante, ano ho ang posisyon niya? Nakahiga po ba itong si Police Corporal Gilbert Javier? O nakatayo na siya uli?
Base po, sir, doon sa statement ng ano, parang natumba tapos pabuhat, ganun po ang sitwasyon, sir, doon sa ano, sa area po.
Alam niyo po ba kung anong distansya nung binaril niya? Ito si Dante. Na-establish na po natin ang distansya?
With regards po, sir, sa distance po, sir, with regards po din sir, sa distance, sir, hindi ako, sir, makakapagbigay niya kung ano ang more or less ng ano niya.
Basta po, sir, ang alam ko, ang ano ko doon, kaya nabaril niya dahil sinasaksak na po.
Sasaksakin na siya o sinasaksak siya, ganun po ba?
Sinaksak na po sa sir, sinaksak na, kaya may ano nga sir yung damit.
Okay.
Kaya no choice daw talaga siya, kaya nagawa naman po yun.
Sige. Tulungan po namin kayo na lumapit sa NBI para mag-conduct po ng parallel investigation.
Opo, salamat po.
Ano? Para mapanatag kayo, request po tayo ng parallel investigation.
Opo.
Major, sa palagay ko, yun ang magandang gawin natin ngayon. Isagawa natin. Kasi po, meron tayong, ito nga eh, ang ano natin dito eh, pagka in case of police involved shooting, dalawa pong aspeto natin dyan eh. Unang-una, kung talagang self-defense siya in the performance of his duty o whatever.
Opo. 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 Ay, nakita ko po eh, nakadapa na po yung kapatid ko, may hawak pang balisong. Eh, tapos sa kanan pa po nakalagay. Eh, hindi man po kanan ang kapatid ko, kahit saan po kayo magtanong, kaliwete po ang kapatid ko.
Okay, ganito ang masasabi ko sa iyo. Sino nakapagsabi sa iyo na gano'n ang sitwasyon ng kapatid mo nung binaril siya?
Nakita ko po sa picture.
Wala ka bang makukuhang witness?
Wala po kasi po ang mga tao doon ay takot doon sa pulis na yon kasi matapang po talaga siya.
Okay, tayo mag-umpisa ngayon.
Kasi po lahat ng nakakalaban niya ay nababaril niya.
Kita mo naman, si Major, dinisarmahan na nila. Major, asan po mismo si...
Pero hindi po nila kinukulong at bawal daw po kulungin ang pulis. Kasi yung kapatid ko daw pang suspect, kaya hindi daw po nila pwedeng kulungin yung pulis kahit nakapatay na.
Kung sakasakaling makitaan doon sa investigasyon na, yun nga, may kasalanan siya, eh doon pala mag-uumpisa yung proseso.
Opo, sige.
Papailan din siya ng kaso ng NBI. Kung sakasakali, ano, I'm not trying to conclude something here.
Opo.
Hindi ako gumagawa na kagad ng conclusion dito. Ang importante lang ngayon, mag-conduct, dahil nakita natin, mag-conduct ng parallel investigation.
Opo.
Pasamahan natin siya, Ari, sila sa NBI doon sa Camarines.
Yes po.
Natatakot din po kami dahil yung pulis na yun ay pagala-gala po. Marami nagsasabi na pagala-gala pa rin po yung pulis doon sa bayan, pati po yung kasama, yung alalay niya na si Alvin Hanaban.
Sige.
Yun po ang kinakatakot ko kasi yung mga kapatid ko po may mga pamilya, may mga anak. Eh, yun lang po, yung seguridad lang po namin.
Sige, madaliin natin to. Ay request natin sa NBI.
Apo. Apo.
Oo.
And siguro po, alamin po natin, no, yung maaari po natin gawing action habang ito po ay iniimbestigahan laban po doon kay Police Corporal Gilbert Javier po ng Del
Correct.
Opo.
Gallego, Camarines Sur PNP.
Kasama na po ng kung ano man ang tulong na maibibigay namin sa inyo. Ano po?
Apo. Sige po.
Hustisya lang po, sir. Sapat na, okay lang po yun.
Apo. Apo.
Nakikiramay po huli kami, ano? At
Opo, salamat po.
Sige po, maraming salamat po at muli po ang aming taus-pusong pakikiramay.